Hello everyone! Assalamualaikum! So ayan, dahil andito na po tayo sa aming probinsya, nandito sa bahay. So wala naman tayong magagawa and ngayon is magtatanim tayo ng mani. Diba naalala nyo yung last time na nag-harvest tayo? So ngayon is magbabago na naman tayo ng area kasi doon yung malapit sa kalsada is hindi malambot yung lupa, and then ngayon is andito tayo sa kabila. I hope maganda yung lupa dito para mas mataba yung ating mani. So ayan, ito yung likod ng aming bahay and pupunta tayo dun sa kabila. So ayan, ito yung lupa ng ating tataniman ng ating mani. Ayan, nagbungkal na yung aking mother para dito natin itanim yung ating mga mani. Magtatanim na po tayo ng ating mani. And sa mga nakikita ninyo, may mga kahoy na inilagay dyan. Ang purpose po niyan is para alam ko kung saan ko itatanim yung mani. Actually, 100 lahat yung mga kahoy. And sinadya po talaga yan para mapadali ang aming trabaho. So, ayan. Tingnan nyo naman, kasama ko yung aking kapatid na akin ang anak, Char. And sa pagtatanim po pala, ayan, lalagyan natin sila ng tig apat-apat na mani. 1, 2, 3, 4. Ayan. Yung trabaho. And ayan, tingnan nyo, kasama ko yung aking nanay. Kasi actually, dito sa bukid, mabubuhay ka na talaga sa pagtanim. Basta sipag lang at tiyaga, ayan. So, ayan yung ginagawa namin. Nagtatanim kami ng kahit ano. So, I know sa pagdating ng panahon, may ma-harvest din kami. And actually, may mga vegetables din naman dyan. Kung wala kaming ulam, eh, kukuha lang kami ng mga utanin namin. So, ayan, solved na yung aming pang-ulam. So, iba pa rin talaga kapag dito sa bukid dahil libre lahat, hindi kagaya sa city, binibili lahat, 'di ba? So, ayan, iti-treasure natin yung mga araw na nandito tayo sa bahay dahil baka next week or next next week is balik na naman tayo. And ayan, balik na naman tayo and gagasto na naman tayo dahil hindi libre lahat doon. Kahit yung mga Mga green green leaves ng mga vegetables ay binibili talaga. So, ang mahirap din kasi magtanim dun sa amin kasi wala kaming space. Ayan, malapit na nating matapos ang ating tinatanim. And pagkatapos niyan is ito naman yung ating tatamnan ng ating mani. And then, ito lamang yung area namin sa likod. And pupuntahan natin yung aking motherland na nagtatanim ng kamoteng kahoy. Ayan, kasabay niya ang ating mani, kamoteng kahoy. Maghihintay na lamang tayo ng 3 or 4 months. And
Dapat ka ibud ka.
Ayan, natapos na rin po namin sa wakas taniman itong aming munting garden nasa likod ng aming bahay dahil wala po kaming area. Maliit lang kasi yung aming area dito sa aming bahay. Kasing liit ng aming tahanan. Pero malaki naman ang aming pamilya. <laughs> Char lang. Ayan. Ito lamang yung ganap ng ating day 1 here sa aming probinsya. And yung doon naman is mga vegetables, mga kamatis, mga okra, yung andon. And then dito naman is itong mga mani, and then yung kamoteng kahoy. So, yun lamang. And dito ko na po i-end ang ating video. Bye-bye!